Ah, okay, okay, copy. Kasi may sigarilyo sila.
Tulungan mo yung M M, ano,
May M M.
Win.
Wala tayong M M. Nag-unparsa siya.
Ha?
Walang M M.
Alam mo na tayo, M M?
Nagpasa siya?
Oo.
Balo, di ba nag-show yun siya ng Layla?
Dito ka na. Oo, ay nagparsa ulit. Kung alam ko lang, di sana nag-M M na lang ako.
Buang man yun.
<laughs> Ewan, ba't
Akala ko nag-ano yun siya. Nag, nag, mm, Layla?
dalawa mids natin. Pharsa at saka X X tayo.
Hindi pa marunong. Hindi pa nag-adjust.
Dapat maaga na, mag, maaga tumatapos.
May ano ka na? May duty ka na?
Kasi pag late game to,
Hmm, kasi wala tayo.
Okay lang yun.
late game talo tayo ito late game.
Akala ko may duty ka.
Eh, patayin mo.
Yate.
Ala,
Oh,
hindi namatay yun?
Oo, wala pa ako pinatay.
hindi na natama yung mga skill.
Hindi namatay si Silok?
Hindi, hindi tinamaan ng skill ni B, hindi din tinamaan ni Vexana.
Sana Saan, saan nagpunta yun?
Nakaturbo eh.
Hmm, lakas naman yun. Wala pa naman akong ano.
Punta ako dyan. Tapos nabigay niyo na lang yung ano, bigay ng turtle.
Wala akong ano.
Naku, pinatay na si Pharsa. Puro kasi kayo ano eh. Yan, may pagsanib.
No.
Nasabi kayo pagka magpasanib kayo ah. Isa rin kasing ugag tong Pharsa eh.
Kaya nga ang ispab, hindi nag-adjust po ang para sa
Ay, hindi na ako nakasanib. Sanib sana ako para makalis. Patay ako. Patay na yun. Wala kasing M M. Grabe.
Sa dito sa dalom mo.
Mm.
Ah, dalom na. Dalom ta.
Sige.
Ito lang.
Tatalon ka.
Wala, na-stun ako.
Dalom na, dito mo.
Hindi ako nakasanib!
Stun ako, na-stun. Huh?
Nalaglag ako!
Sanib, sanib.
Sorry, hindi ako nakasanib. Nalaglag ako. Ay. Naglag.
Ah,
Sorry, naglag ako.
Naglag siguro.
Naglag di talaga bumagsak. Ano, hindi pumasok.
Naglag nga ako eh. Ano ka sanib?
Kasi kay Gato.
Aray, wala, naglag na, wala na.
Sanib ako sa kanya, hindi ako makapasok. Ay, easy naman to para sa akin. Kailan naman na nakuha na yung ano.
Wala, hindi ako makaalis.
Wala, talo to.
sige lang. Mo gina ang life. Minsan nahulog, minsan hindi.
<laughs>
Grabe, naglag. Bakit naglalag?
Ayan. Wala pa akong ano pa lang, seven seconds pa lang bago makasanib.
Diri sa top, B. O, pwede ka bulig sa top.
Tatalon ka.
Ta may sanib ka?
Oo.
<laughs> May sanib, may sayad. <laughs>
<laughs> Yeah, ready ka.
Push, push na drip. Push na push.
Wait lang. Tapos natin to si Silong. Patayin natin to si Silong.
Teka.
Patay ka din?
Push na lang, push na lang. Sige lang.
Nata, si Gatot na nakain ng tower.
Hindi mo nasaniban? Wala, si Imon.
Nakasaniban. Pero nakain siya ng tower.
May ano ka? May tali ka? Okay.
Oo.
Sayang. Dire sa mid oh.
Alis na.
Bantay, bantay.
Ala.
Sige, sige. Laban ta, laban ta. Panib lang.
Ay. Patay.
Nagta ni Imon. Ala, di mo kinagkapto si Imon to.
Ay. Wala pa naman akong pansanib. Patay ako.
Nag, nag-turtle ko.
Ya, nahuli ako. Sige lang, sige lang. Kaya pa, kaya pa.
Ala. Diyos ko.
Dalawa-dalawa kasi yung isa eh.
First kill.
Wala man gud ano, M M. Lisod.
Kaya nga eh.
Yan sana pag ano, tinatalunan mo tapos yung tira ng M M sa likod.
<laughs> Ang pangit naman mag-
Nice set.
Ah,
<laughs>
Sabi ko na.
sige, bisa, ah,
Wala pa akong pan... Atras, atras.
wala man ang patay nito.
Ang taal ko to eh. Ay, patay ako. Ang zilong.